Hello everyone! Happy lunchtime sa inyong lahat, guys. Kain po tayo. Ito po ang aking niluto. Nag-init lang ako ng kanin na konti lang kasi yun na lang yung tira. Hindi ako nagsaing. Tapos meron akong shrimp tempura na natitira pa dun sa freezer. Bali, ito last na to kasi inubos ko na lang. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. So, lima na lang yung tira. Tapos nagprito ko lang dalawang lumpia. Kain po tayo, guys. Yummy! Hello guys, kain po tayo. Ito na lang aking niluto. Actually, ito lang. Nilagay ko sa air fryer. Tapos dalawang lumpia. Tapos meron akong kanin. So, kain tayo guys. Meron na ako dito sawsawan na suka for my lumpia. At ito shrimp. Kain. Lumpia unahin ko. Yummy. Yung kanin ko, oh, mayroon siyang tutong. Sinadya ko talagang patutungin. Kasi mabango. Yum. Kain po tayo, guys. Happy lunch time sa inyong lahat. Yung sawsawan ko masarap. Oh. Di ba pati yung buntot? Masarap. Tubig. Lunch tayo, guys. Sa mga hindi pa nakakain dyan. Sabayan niyo ako. Yummy.
Mahangin dito, guys, sobra. Sinara ko lang yung ano, yung screen. I mean, yung inopen ko lang yung blind ng pinto ko. Pinto. <laughs> Ano? Bintana. Pero hindi ko sa binuksan kasi mahangin. Ayokong lumilipad yung buhok ko habang kumakain. Yummy.